Informative Sheikh, Walking Arabic Encyclopedia, ha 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 ha. Eh, yung makulit, Sheikh, ano sa Arabic? So galing ito kay Amir Nur na nag-comment sa ating YouTube channel, Masya Allah. So, ano ang Arabic ng makulit? So, depende yan sa konteksto. Kasi may makulit na makulit talaga, na matigas ang ulo. May makulit na persistent, na hindi siya matigas ang ulo dahil mayroon siya pinaglalaban. So, depende po yan sa konteksto. Kapag ang context ng makulit, ang pagiging makulit ng tao ay matigas ang ulo, so pwede sabihin anid. Halimbawa, rajulun anidun, rajulun anidun, o kaya imra'atun anidatun, no? Imra'atun anidatun. Kapag naman yung makulit ay ang konsepto nito ay meron siyang pinaglalaban, kaya makulit siya. So ang tawag dyan is muthabir. O, halimbawa, rajulun muthabir, no? Rajulun muthabir. So ibig sabihin, ang lalaki ay makulit, ibig sabihin ay persistent, no? Samantalang kapag babae naman, halimbawa, almar'atu muthabiratun ala munasiratiha. So, a woman is persistent to her advocacy. So yun, ibig sabihin talagang persistent siya, kaya makulit siya. So ang tawag dyan is muthabira kapag babae, kapag lalaki naman, muthabirun. Hopefully you enjoy and subscribe for more.